Alamin ang makapangyarihang pagbabago na maaring dalhin ng 9 na minuto kasama si Diyos para sa iyong araw. Ang panalangin sa umaga na ito ang susi upang buhayin muli ang iyong lakas, magdala ng kapayapaan at kaliwanagan, at ipagkatiwala ang iyong mga alalahanin sa Panginoon. Subukan ang banal na tapang na lampas sa iyong inaasahan, at simulan ang bawat araw na may pasasalamat, koneksyon, at layunin. Sumali sa amin sa paglalakbay na ito ng Espiritu at damhin ang presensya ng Diyos na gumagabay sa bawat hakbang mo. Ang pagsisimula ng araw ng walang sandali ng panalangin ay maaaring gawing mas mahirap ang lahat, hindi ba? Ang bigat ng mga gawain, ang mga alalahanin na nasa isip mula pa noong nakaraang gabi, parang ang lahat ay nag-uumpukan, hindi ba? Pero kapag inilalaan ang 9 minutong ito kasama si Diyos sa umaga, may nagbabago. Napansin mo ba kung paano dumarating ang kapayapaan kapag inihahandog natin ang ating araw sa Kanya? Para bang ang mga bagay na wala sa kontrol ay biglang nagiging magaan. Nararamdaman ko ito. Minsan, nagigising ako at iniisip na ang mga alalahanin ng araw, ngunit kapag nagpapahinga ako at inilalagay si Diyos sa unahan, parang nagkakaroon ng bagong kahulugan ang araw. Nasubukan mo na ba ito? Maaaring isang simpleng Diyos, alagaan mo ang lahat, ngunit ang sandaling ito ay makapangyarihan. At iyan ang dahilan kung bakit ang 9 minutong ito ay maaaring magbago ng iyong buong araw. Ngayon, isipin mong harapin ang araw na may lakas ni Diyos sa iyong tabi. Hindi ba ito magiging iba? Naisip mo na ba kung paano ang lakas na ito ay hindi lamang tumutulong sa iyo na harapin ang mga hamon, kundi nagbibigay din sa iyo ng kalinawan kung ano ang dapat gawin? Kapag sinimulan natin ang araw sa panalangin, may malalim na nangyayari. Naisip mo na ba ito? Hindi lang ito isang rutina o gawi, kundi isang ganap na paghahandog. At sa sandaling ito, nagsisimulang magkaroon ng malaking pagbabago ang direksyon ni Diyos. Naramdaman mo na ba na kapag inihahandog mo ang iyong mga alalahanin sa umaga, parang mas maayos ang daloy ng araw? Para bang may kapayapaan na pumapasok sa puso, kahit na naroon pa rin ang mga problema. Palagi kong iniisip ito kapag malapit na akong harapin ang isang puno ng araw. Alam mo yung mga araw na parang sobrang dami? Kapag huminto ako at nakipag-usap kay Diyos sa maagang umaga, humihingi ako na gabayan niya ako sa bawat desisyon, napapansin kong humihina ang pagkabalisa. At ikaw, naranasan mo na ba ito? Pinaubaya mo na ba sa Kanya ang mga bagay mula sa simula ng araw? Ang pinakainteresante ay kapag pinagkakatiwalaan natin kay Diyos ang direksyon, napapansin natin kung paano ang mga sagot ay dumarating sa mga hindi inaasahang paraan.
Ilang beses na, pagkatapos ng isang umagang panalangin, parang nagsisimulang magkasya ang mga bagay. Hindi ko sinasabi na lahat ay nagiging perpekto sa isang iglap, ngunit ang karunungan na ibinibigay niya ay naiiba. Naranasan mo na ba ang pakiramdam na, kahit hindi mo alam kung ano ang gagawin, sa kaibuturan, alam mong nasa tamang landas ka? Ngayon, dumako tayo sa sandali ng pasasalamat. Napansin mo na bang gaanong kadali kalimutan ang maliliit na biyayang natatanggap natin araw-araw? Minsan, sobrang nakatuon tayo sa mga problema na hindi natin napapasalamatan ang simpleng pagiging buhay. Naisip mo na bang magpasalamat kay Diyos dahil sa pagkakataong magkaroon ng isa pang araw? Mukhang simple, ngunit ang gawaing ito ng pasasalamat ay ganap na nagbabago sa ating puso. Tuwing nagsisimula ako sa aking panalangin sa pamamagitan ng pagpapasalamat, may nangyayaring kahanga-hanga. Para bang, sa halip na tingnan kung ano ang kulang, nagsisimula akong makita ang mga bagay na ginagawa na ni Diyos sa aking buhay. Nararamdaman mo rin ba ang pagkakaibang ito? Kapag nagpapasalamat tayo, kahit ang mga paghihirap ay tila humuhupa. Napansin mo na, sa pagbibigay ng pasasalamat, ang puso ay nagiging mas magaan. Gusto kong magsimula ng ganito, nagpapasalamat para sa maliliit na bagay. Minsan ito ay dahil sa pagsikat ng araw, ibang beses naman ito ay para sa pagkakataong makabuhay ng isa pang araw. At ikaw, ano ang maaari mong ipagpasalamat ngayon? Maaaring isang bagay na nangyari kahapon, o kahit ang simpleng pagkakataon na magsimula muli. Ngayon ay ang sandali ng pagtanggap ng mga alalahanin. Napansin mo ba kung paano nagiging mabigat ang puso kapag itinatago natin ang lahat para sa ating sarili? Ang pagdadala ng mga problema sa sariling lakas ay tila nakakapagod, hindi ba? Pero kapag inihahandog natin kay Diyos ang bawat alalahanin, may nagsisimulang magbago. Ano pa ang nagpapabigat sa iyong puso ngayon? Naisip mo na bang ipagkatiwala ito sa Kanya sa umaga? Naalala ko ang isang araw na maraming mahihirap na desisyon ang kailangang gawin at ang pagkabahala ay sumasakop na. Pero, sa pagsisimula ng araw na inilalaan ang lahat kay Diyos, napansin kong ang tensyon ay napalitan ng isang kapayapaang hindi ko inaasahan. Naranasan mo na ba ito? Ang pakiramdam na, kahit na may maraming issue sa harapan, si Diyos ay may kontrol. Kapag pinagkakatiwalaan natin sa Kanya ang ating mga alalahanin, napapansin natin na ang mga sagot ay hindi palaging dumarating kaagad, ngunit nagsisimula ng lumitaw ang kalinawan. Naramdaman mo na ba na, kapag nanalangin para sa direksyon ni Diyos, ang mga mahihirap na pagpili ay nagiging mas madali? Hindi dahil ang mga problema ay nawawala, kundi dahil siya ay nagbibigay ng karunungan kung paano ito haharapin.
Ngayon ay ang sandali ng paghingi ng lakas. Napansin mo na bang iniisip kung paano mo haharapin ang mga hamon ng araw? Minsan, ang bigat ay tila labis na at dito pumapasok ang lakas ni Diyos. Ano ang kailangan mo ngayon upang malampasan ito? Naisip mo na bang humingi kay Diyos ng lakas na ito? Nakarating na ako sa mga araw na parang walang magiging maayos, ngunit nang huminto ako upang manalangin at humingi kay Diyos ng lakas, isang kapayapaan ang bumalot sa akin. Ang lakas ay hindi nagmula sa akin, nagmula ito sa Kanya. Naramdaman mo na ba ito? Yung sandali na, sa kabila ng mga pangyayari, nararamdaman mong mas matatag, mas tiwala. Kamangha-mangha kung paano nire-renew ni Diyos ang ating mga lakas sa tahimik, ngunit makapangyarihang paraan. Kapag humihingi tayo sa Kanya, hindi lang tayo tumatanggap ng lakas upang harapin ang mga darating, kundi pati na rin ng isang tapang na higit pa sa ating maaring isipin. Naranasan mo na ba ito? Naramdaman mo ba kung paano binabago ng presensya ni Diyos ang ating paraan ng pagharap sa mga hamon? Ngayon, pag-usapan natin ang tungkol sa pagdadala ng panalangin na ito sa iyo sa buong araw. Napansin mo na ba kung paano minsang nagsisimula tayo ng maayos sa araw, ngunit habang lumilipas ang oras, tila nauubos ang kapayapaan? Ano ang ginagawa mo sa mga sandaling iyon? Paano kung sa gitna ng kaguluhan, magagawa mong huminto ng saglit at alalahanin ang panalangin ng umaga? Ginagawa ko ito sa tuwing nararamdaman kong parang nagiging labas na sa kontrol ang mga bagay. Alam mo yung mga sandali na may hindi inaasahang nangyayari at nararamdaman mo ang pagtaas ng stress. Sa mga oras na iyon, humihinto ako sandali, sinasarado ang aking mga mata at dinadala sa alaala ang mga bagay na inihandog ko kay Diyos sa umaga. Malaki ang kaibahan nito. Nasubukan mo na bang gawin ito? Walang pakialam kung nasaan tayo, sa trabaho, sa bahay, sa kalye, palagi tayong makakakonekta muli sa lakas na hinihiling natin sa simula ng araw. Para bang ang panalangin sa umaga ay isang imbakan ng kapayapaan at karunungan na maaari nating ma-access anumang oras. Naranasan mo na bang nasa isang mahirap na sitwasyon at naisip ang isang bagay na ipinagdasal mo kanina? Kamangha-mangha kung paano ito nagbibigay sa atin ng lakas na kailangan natin, kahit sa mga pinakakomplikadong oras. Sa wakas, pag-usapan natin ang epekto ng pagsisimula ng araw na may ganitong gawin ng panalangin. Naisip mo na ba kung paano ang 9 minutong ito ay maaaring hindi lamang baguhin ang iyong araw kundi pati na rin ang iyong buhay? Ano ang nangyayari kapag pinapahalagahan natin ang oras kasama si Diyos sa umaga? Napansin mo na ba ang pagkakaiba sa iyong pag-ugali at pananaw kapag ginagawa mo ito?
Para sa akin, ang pagbabago ay kapansin-pansin. Kapag itinatag ko ang sagradong oras na ito, lahat ay tila mas maayos na umaagos. Ang maliliit na pagkabigo na dati ay nakakabuwal sa akin ay hindi na kasing bigat. Napansin mo na bang kung paano ang simpleng gawa ng panalangin ay nagbabago sa paraan ng ating pagtingin sa mga sitwasyon? Para bang nagsusuot tayo ng mga salamin ng pananampalataya at napagtatanto na, kahit sa gitna ng mga hamon, laging may positibong bagay na matutuklasan. At ang pinakamaganda ay ang gawin na ito ay hindi lamang nalilimitahan sa oras ng panalangin. Sa buong araw, ang presensya ni Diyos ay nagiging mas kapansin-pansin. Naranasan mo na bang sa gitna ng stress, naalala mo ang kapayapaan na hiningi mo sa umaga at nakahanap ng paraan upang mas mahusay na harapin ang sitwasyon? Para bang ang panalangin ay naging gabay, isang patuloy na paalala na hindi tayo nag-iisa. Kaya, ano ang magiging pagpili mo? Ano ang mangyayari sa iyong araw kung magsisimula ka sa koneksyong ito kay Diyos? Ano ang maaaring magbago sa iyong buhay sa pamamagitan ng paglalaan ng mga sagradong 9 minutong ito? Kung ang mensaheng ito ay nakatama sa iyo, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan. Iwanan sa mga komento ang iyong mensahe para kay Diyos at huwag kalimutan na tulungan ang channel sa pag-subscribe upang maiparating natin ang salita ng Diyos sa iba pang nangangailangan ng espiritual na aliw. Salamat sa pagdating hanggang dito, naway pagpalain ka ni Diyos at hanggang sa susunod na video.